Isa sa mga okasyong masarap daluhan ay yung kasalan. Masarap kasing makita kung paano ang dalawang tao ay nagtagpo at magsasama habang buhay. Madalas din maraming paghahanda ang ginagawa sa kasal kaya may mga pagkakataon na para ka na ding nasa variety show. May concert, may sayawan, aba, may mga pag-games pa. Ha? Siyempre may food. Kaya yung iba, sa reception na lang nakakarating. At yung iba naman, pag nakakain na, nawawala na. Pero seriously, kung iisipin mo ang gastos ng wedding at siyempre ang lifelong preparation ng mga kinakasal, nakakalungkot mabalitaan kapag ka sila ay nagkakahiwalay. Merong nakapagsabi na kung sa pag-ibig daw ay merong love at first sight, eh sa paghihiwalay usually, ito ay nangyayari sa mahabang proseso, mga maliliit na bagay na napabayaan. Minsan maliliit na kapabayaan na hindi naagapan at bandang huli nagdudulot na ng malaking problema o kasalanan. May nakapagsabi nga na kung ang bahay na malaki ay kayang sirain ng maliit na anay. Kahit daw ang pinakamatibay na relasyon ng mag-asawa ay pwedeng masira kung hindi mag-iingat. Isa sa mga popular na pagtataksil sa Bible ang nangyari kay Haring David. Nauwi ito sa pagpapapatay niya sa mister ng kanyang kalaguyo. Pero paano nga ba ito nagsimula? Ang sabi ng Bible, nang panahong pumupunta ang mga hari sa digmaan para makipaglaban, hindi sumama si David at nagpaiwan lang siya sa Jerusalem. Parang kung tutuusin, wala namang binanggit sa talata tungkol sa pagtataksil o sa pag-aasawa. Pero alam mo, kung babasahin mo ang kabuuan ng istorya, makikita mo na ang pagpapabaya ni Haring David sa kanyang responsibilidad ang naging dahilan kung bakit yung tila simpleng desisyon nung araw na yon ay nauwi sa malaking pagkakasala. Wala daw relasyon na nasisira overnight. Totoo ito kay Haring David at sa relasyon niya sa Diyos. Madalas sa mga parang harmless na bagay ang pwedeng pagmulan ng pagbagsak sa pagkakasala. Mga pagkikita na hindi nararapat, pag-uusap na lampas na sa naaangkop, mga bagay na pwedeng i-justify at sabihin na wala namang kaming ginagawang masama. Diyan madalas nagsisimula ang mitsa ng pagkakasala sa mga bagay na harmless ang dating, pero maaaring pagmula ng malalaking problema balang araw. Kung nagiging pabaya ka sa asawa mo, asikasuhin mo siyang muli. Kung siya ang pabaya sa iyo, pag-usapan ninyo ito. Higit sa lahat, alalahanin ninyo na maging sa Diyos ay may pananagutan kayo dahil siya ang may akda ng marriage. Huwag kang matakot kung magagalit ang asawa mo, lalo na kung tama ang pamamaraan mo. Ang katakutan mo ay ang pagkakasala na pwedeng mangyari kapag siya ay hindi mo iningatan. Sa tulong ng Diyos, magagawa mo ang nararapat. Asa ka pa?